Dito, Dayan, sa ating bansa, patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga kaso ng H I V at AIDS na talagang nagbibigay ng matinding pangamba sa publiko. Kung kaya't kaugnay po niyan, eh, bawat taon ating ginugunita ang International AIDS Candlelight Memorial upang alalahanin ang mga buhay na nawala dahil sa sakit na ito. Gayon din ang patuloy na pagpapalaganap ng kamalayan patungkol sa H I V at AIDS.
At para ibahagi nga po sa atin ang mahalagang impormasyon patungkol po dito, makakapanayam po natin ang infectious disease specialist na si Doctor Joseph Adrian Buensalido. Doc Buensalido, magandang umaga po. Diane Querrer po ito at Audrey Gorriceta.
Good morning, Doc.
Hi, good morning sa lahat ng nanonood at nakikinig.
Okay, para po sa kaalaman ng lahat, pwede niyo po bang ipaliwanag kung ano itong H I V at AIDS at ano po yung pagkakaiba nito?
So yung H I V, ibig sabihin niyan, Human Immunodeficiency Virus. So ibig sabihin, isa itong mikrobyo, no? Parang COVID, di ba? It's a, it was a virus. So, so ang H I V is a virus. Ito yung mikrobyo na pag nakapasok sa katawan natin, tayo ay magiging mahina, no? Papahinain tayo. Yung immune system titirahin ng mikrobyo. Ngayon, pag naging mahina na yung immune system natin, magiging prone, no? Magiging, uh, you know, mag, pwede na tayo magkaroon, pwede tayong pasukin ng iba't ibang mga infeksyon sa katawan o ibang mga sakit, no? Pag mahina na yung immune system, yung, yung kalagayan na yon or condition na yon, yun yung tinatawag na AIDS or Acquired Immunodeficiency Syndrome. So yung, yung mikrobyo, H I V, yung AIDS, yun yung mahinang kondisyon na ng ating katawan kapag nagkaroon tayo ng H I V.
Okay. So, Doc, ano po yung pangunahing transmission nito pong H I V, itong virus na ito, Doc?
So sexual ang pinaka, pinakaunang-una, no? So ang sexual contact, no, pagtatalik ay ang, ang primary, uh, transmission, no? Although sa dugo sa dugo pwede rin, no? So kung ma, kung ang dugo natin, uh, ang dugo ng ibang tao na may, may H I V for example, tas ma-expose tayo, pwede tayo magkaroon, no? Sa syempre yung mga intimate na mga likido ng katawan, pwede din doon, no? In the past, pwede sa blood transfusion. Kaya lang mula nung, mga, mula nga noong nagkaroon ng H I V epidemic, ang uh, mula noon, tinetest na yung blood. So very safe na ngayon ang blood transfusion.
Okay.
Okay, ano po ba yung mga pangunahing sintomas, Doc, ng H I V na dapat bantayan ng isang individual?
Yeah. Kung sa simptomas, wala talagang isang simptomas na magsasabi na, uy, may H I V ako, no? Ah, subalit, no, maraming, maraming, maraming different symptoms, no, na pwede. Pero hindi ibig sabihin meron ka nito ay meron kang H I V. So, pwedeng lagnat, no, na parang pabalik-balik, hindi nawawala, no, pamamayat, no, Pwede yan, no? Uh, From top to bottom, pwedeng pag titingnan nyo yung bibig nyo, parang put-, panay puti, may fungal infection, no? Pag pumunta sa liig, pwedeng magkaroon ng mga kulani na medyo malalaki, no? Ubo na parang matagal na hindi nawawala, no? Dugo sa plema, pwede, no? Ah, and maraming marami pang iba, no? Subalit, sa, sa kagaya ng sabi ko, ang simptomas ay hin-, ang, kahit may isang simptomas kayo or dalawa, tatlong ganon, kag-, ganon mga sinabi ko, hindi ibig sabihin meron kayong H I V. Kailangan ma-test yon para ma-, malaman kung talagang may H I V ang isang tao.
Mm.
Kasi iba-iba, ang daming pwede.
Mm. Mm. Speaking of test, ano, may mga how frequent ba na dapat mag-undergo ng test, uh, especially kapag tingin mo may mga nakikita ka ng sintomas na possible baka may H I V ka, Doc? Ano bang inyong recommendation?
Well, as soon as possible if you are suspecting, no? Subalit, kung kunwari, ah, hindi ka naman, ano, hindi ka, hindi ka at risk, no? Kung wala kang high risk behavior, pwede na yung once a year, or kung kunwari wala talagang, ah, risk factor, even, ah, ah, further. Pero at the very least, or yung safest, if you have some risk, no? Once a year would be okay.
Okay, may mga kilalang personalidad, Dayan, na alam natin na nagkaroon ng H I V, kagaya ng sikat na basketballista na si Magic Johnson, ano? Pero until now, eh, nakasurvive naman siya. Ano po ba, Doc, yung mga stages ng H I V? At maaari niyo po bang ipaliwanag sa amin ang mga ito?
So, ang H I V syempre nagsisimula doon sa transmission, no? So ibig sabihin, pag nakipagtalik tayo sa isang may H I V or na-expose yung dugo natin sa H I V, ah, pwede tayo magkaroon. So yung unang mangyayari is papasukin tayo ng mikrobyo, no? Yung tinatawag na acute phase. Sa, sa acute retroviral syndrome, yun yung nangyayari sa simula, no? So pag ganoon, pwede kayong magkaroon ng parang trangkaso, no? Kaya nga sinasabi ko yung, yung symptoms, uh, very non-specific, you know? So parang magkakatrangkaso within, sabihin natin, dalawang buwan, no? Mula nung ma-infect kayo, biglang magkakatrangkaso at biglang mawawala. At, at magkakaroon ng ilang taon na wala kayong mararamdaman, no? Pero sa loob ng katawan, yung mikrobyo dumadami na, no? Pero wala pa kayong nararamdaman, wala pang simptomas, no? Kasi nagpapadami pa yung, yung, yung mikrobyo na H I V, no? Ah, pero habang dumadami siya, humihina naman yung immune system, you know? Ito yung tinatawag na chronic infection, no? Matagal, pero humihina yung immune system niyo unti-unti hanggang napakahina niyo na na ang dami ng iba-ibang impeksyon or ibang ma-, iba-ibang mga sakit na lumilitaw, no? Ito na yung tinatawag na Acquired Immunodeficiency Syndrome or AIDS. Kasi sobrang hina na ng katawan na yung ibang mga tao na healthy, hindi nagkakaroon ng sakit, ikaw nagkakaroon ng sakit. So yun yung mga, yun yung parang uh, timeline ng, ng H I V hanggang maging mahina ang isang tao.
Mm-hmm. So, Doc, crucial yung early detection kung may H I V ka na sa iyong loob ng katawan para, kumbaga, nasa acute level or stage ka pa lang, pwede mo na itong ma-manage or ma-treat, Doc.
Oo, the earlier the better talaga kasi pag humina na yung immune system, marami ka ng ibang problema. For example, laging nagkakapulmonya na or, or yung T B na malala, no? Marami ng iba-iba. Minsan lymphoma pa, yun yung parang cancer ng mga kulani, no? So, wag na natin paabutin. Kung meron tayong risk, no? Maganda magpa-test early para magamot early. Hindi, hindi na tayo aabot dun sa mahina na immune system.
Okay, Doc, panghuli na lamang po, no, dahil po ngayong buwan ay ginugunita natin itong International AIDS Candlelight Memorial. Ano po ba yung kahalagahan nito para sa ating mga komunidad?
So mahalagang mahalaga kasi tat-, kung tatandaan natin, nung nineteen eighties nang lumabas itong H I V na ito, walang, walang gamot, no? So lahat nung nagkaroon ng H I V namatay, no?
Mm-hmm. Opo.
Even nung nineties nagkaroon ng isang gamot. Isang gamot hindi pala kaya, kailangan pala tatlong gamot.
Mm-hmm.
So mula nung late nineties hanggang ngayon, nagkaroon ng tatlong gamot at least, at nalaman natin na ang pag-inom ng gamot sa H I V, kayang-kaya palang ma-, malabanan itong H I V at makontrol.
Mm-hmm.
Kaya these days, we are really lucky kasi yung mga pasyente ngayon are able to live normal lives.
Mm-hmm.
But also, we have to learn from history. Yun na nga, yung candlelight will just tell us, no, na of course, we remember the people in the past and then we realize na lucky tayo dahil ngayon may gamot na tayo sa H I V.
Well, maraming salamat po sa pagbibigay po sa amin ng malawak na kaalaman patungkol po sa H I V at AIDS. Thank you po, Doctor Joseph Adrian Buensalido, isang infectious disease specialist. Salamat po, Doc.
Salamat, Doc.
Thank you. Thank you.
Punta naman natin ngayon si Prof